Uh-huh. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on.
Komikero, group number 3.
Hey mga fans! Ready na ba kayo?
Laban na to the death. At pinakikilala ko sa inyo, si Lionel!
<laughs> So, dahil ready ready na kami, abangan nyo kami. Huwag nyo kakalimutan. Group number
is 3!
Apple bottom jeans. Apple bottom jeans, jeans, boots with the fur, the fur, the whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, she got low, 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 low. Low, ring. Low, low, hello? Oo. Handa na ba ang lahat? 1 milyon kapalit ang posporo at gasol. Patayin mo sila. Huwag mong idadawit ang pangalan ko. Oo, hindi ako senyora. Tinatanong mo kung sino ako? <laughs> Caretaker ako dito. In short, katulong. Adios! Hello? Hello? Oh, call center agent, huh? I'm not interested, okay? Okay. I'm pretty sure that you're not pretty because you sound so ugly over the phone. Ring, ring, ring. Ano ba yan? Sa akin nagmumula yung mga tawag. Hello, kulit-kulit mo. Ayoko nga. I'm not interested. Bebe? Pip? Ah. Hey. Bakit ka tumawag? Ah, kinikilig ako. Kinikilig ako. Oh, mamaya ka na tumawag, ha? Mamaya ka na tumawag. Andito na. Andito na amo ko yung pitit mukhang seahorse ng anak, okay?
Mother! Mother!
Huwag ka magsusumbong, huwag ka magsusumbong.
Ano yan?
Senyora!
Anong kaguluhan ng mga pangyayari dito na?
Senyora, huwag kayo makikinig dyan.
Bakit? Tumahimik ka! Lumapit ka dito!
Senyora, talaga.
Anong kaguluhan ng mga pangyayari dito? Bakit mo inaaway ang anak ko? Diba sinasabi ko, ang Pasko, makadapat lang naglilinis ka dito, nagwawalis sa labas, lahat ng iyong ginagawa mo, wala kang ginagawang tama!
Tama na! Tama na.
Mother! Huwag mong galawin yan! Nag-gym ako!
May ginawa akong tama.
Anong tama ang ginawa mo?
Senyora, surprise to. Matutuwa kayo sa aking inanda. Okay?
Talaga?
Nakalap ko na po lahat ng kaning baboy sa kapitbahay. Kakain ho ba kayo?
Aba! Aba! Aba!
Aba talaga!
Aba! Aba!
Aba! At ano ang kala mo sa amin dito? Hayop? Hayop! Hindi kami hayop! Ikaw ang hayop sa paningin ko! Go, mother! Go, mother! Bala ka na! Ha? Takbo ko! Takbo ko! Go, mother!
Tama na! Tama na! Tama na! Maghulog kayo. Hindi ako hayop. Only, I am not my brother. Thank you. My brother is not a pig. You are the pig!
Hindi kang tanga ka. Bobo ka. Walang hiya ka! Walang hiya ka talaga! Ano akala mo sa akin?
Aba.
Hayop! Hayop! Ikaw! Hayop? Ayoko na sa'yo, wala kang kwenta! You are fired!
Senyora! Senyora!
Next natin i-interviewin ngayon ang nasunog na si Nura. Nura, pwede ka bang ma-interview? Bilisan mo. Ayan. Nura, totoo ba daw na ikaw ay nasisante dahil ikaw ay isang addict sa television, sa TV, sa radio, sa brush?
Tama na, tama na.
Okay.
Hindi ako adik. Ako ang biktima. Mabuti pa sa probinsya namin.
Saan ba yung probinsya mo?
Kamuning. Sa Kamuning.
Okay.
Mabuti pa sa probinsya namin, mahal na mahal ako ng nanay ko. I miss you, nanay! Wait for me, Dudong! Wait for me!
Dodong jowa mo yun.
Dudong, jowa ko, jowa. Diyos ko, panalangin ko lang. Oh, Diyos ko, nasan ka? God, where are you?
Girl, where are you daw?
Okay. Oo. Aalis ako.
Okay, fine.
Ay! Pero sa isang kondisyon, kayong dalawa at ikaw na mukhang biik. Okay? Gusto ko, umalis ako dito.
Ano?
Nang nagpa-party tayo. Let's party! Hey, maestro! To the left, to the left. Ah. To the left, to the left.
Ba't mo tinawag na biik yan? Eh, hindi naman biik yan. Landres yan. Nakita mo yung paggano niya? Yun ang nakasira doon. Parang palikpik ni Orca.
Ah, pasensya. Pasensya.
Pero ayos. Ayos! Kung Yebes.
Pe, ang tagal na natin magkasama, ngayon lang ako natawa sa'yo.
Ito yun.
<laughs> Tagal na. Okay ka, pero yung pa magkasama na tayo. Akala mo ngayon lang ako natawa.
Hindi ka natawa dyan? Ngayon lang?
Ngayon lang.
Ba, naiiyak pa, oh.
<laughs> Magandang presentasyon at yung pagkakasulat, mainam.
Okay.
Ayos.
Ayos!
Alam mo, kung ngayon lang, sabi ni Vic, ngayon lang siya natawa sa'yo, Ruby. Ngayon lang nalaman ng buong bayan, apat pala ang boobs mo. I'm sorry, ah. Hindi, hindi. Taas mo lang, taas mo. Ano ba yan? Ano ba talaga yan? Naguluhan nga ako eh.
Ano ba tawag dyan?
Mrs. Laguardia, hindi po masama yun, no?
Lousy! Lousy po!
Humor lang. Tingnan nyo naman itsura, miski kayo naman. Palagay ko si Mrs. Laguardia, tawa rin ng tawa eh. Tingnan mo naman ang itsura, oh. Pwede ka na sa karnabal.
Lousy!
Hindi, pero ganyan dapat ang comedy eh. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Walang patumangga. Walang pahinga. Tuloy-tuloy. Yan ang importante. Killer instinct, ika nga. Kill 'em dead. Yun ang sinasabi. At yun ang nangyari. At akala ko nga kayo pinakawalang kwenta kanina eh.
Thank you!
Sabi ko nga eh. Gusto ko na makita yung pangatlo, pero mukhang umungos pa ito doon sa una eh. Hindi ko sinasabing pangatlo na yung kila Jose ha. <laughs> Pero parang ganun eh. Parang ganun ang nangyari.
Yun na yun.
Sa akin yan, sa akin lang.
Ay, hindi. Sa amin din.
Sa akin lang.
Kahit di mo sabihin, kulelat na yun.
Okay. So, yun lang. Okay. Thank you very much for the laughter.
Thank you!
Congratulations.
Okay.
Thank you, judges. At pasalamatan na rin natin si Jimmy na tumayo. <laughs> At sa Kimby and the Shambles, thank you very
Okay. Our group champion, ang Joker ko, an average score of 88 points. Our Joker co-champion is no other than group number 3.
Group number 3, Ruby, Charisse, and Lionel.
Congratulations, group number 3. Salamat sa lahat ng mga nakasama nating mga jokers ngayon. May consolation prize naman kayo, 5,000 pesos.
5,000 pesos. At sa lahat din ng nag-text, maraming salamat sa inyo lahat. Abangan sa Lunes kung kayo ang nanalo.